Sa Biyernes na aarangkada ang FIBA Basketball World Cup kung saan isa ang Pilipinas sa tatlong host countries ng pandaigdigang torneo. Kung isa ka sa mga nagbabalak manood ng mga laro ng Gilas Pilipinas National Team, narito ang lahat ng iyong kailangang malaman. Panoorin natin to.
Kung binabalak mong panoorin ng live at personal ang Gilas Pilipinas sa kanilang kampanya sa twenty twenty-three FIBA Basketball World Cup, malamang marami kang katanungan tungkol dito. Pero huwag kayong mag-alala, teammates, dahil narito kami upang bigyan ng kasagutan ng mga tanong na iyan. Ako nga po pala si Rafael Bandayrel ng P T V Sports at narito ang lahat ng kailangan niyong malaman. Una sa lahat, ano nga bang mga koponan ang makakaharap ng ating national team? Bilang primary host country sa Group A na pabilang ang Gilas Pilipinas, kasama nila dito ang Dominican Republic na pangungunahan ni Karl Anthony Towns, Italy kung saan kabilang sina Simone Fontecchio at Nico Mannion, at Angola na pagbibidahan naman ni Bruno Fernando. Nakakasindak ba? Tinanong namin sina Coach Chot Reyes at ang ilan sa mga paborito nating Gilas Stars kung gaano kataas ang kanilang kumpiyansa.
As you know, ang lakas na ng kalaban natin. They were already uh, operating at, uh, at a huge disadvantage in size and experience. So we're trying to find any small advantage we can.
Samahan kami noong twenty fourteen. May samahan din naman kami ngayon. Um, pero talent-wise, I feel like um, mas talented yung mga guys ngayon.
Yung home crowd yung ano, eh, uh, malaking factor doon. So, and um, uh, malaking boost din ng ano, ng kumpiyansa namin. So, ayun, um, sana magampanan namin yung ano, role namin, yung game na yung, maibigay namin yung magandang game.
Minsan lang mangyari sa Pilipinas to sa buhay ko, talagang uh, all out uh, ako dito, for sure kami lahat na kasi hindi namin alam, ako personally, mangyayari, kailan ulit mangyari itong ganitong pagkakataon na World Cup na home court natin. So, uh, ini-enjoy ko lang yung moment na to, chine-cherish ko.
Sa madaming taon nilang paglahok sa international competitions, sanay ang Gilas Pilipinas na dumayo sa teritoryo ng kalaban. Pero ngayong taon, nasa atin ang home court advantage. Naniniwala si Samahang Basketbol ng Pilipinas President Al Panlilio na magagawang wasakin ng Pilipinas ang all-time attendance record ng FIBA na tumatayo sa thirty-two thousand six hundred sixteen. fifty-five thousand ang capacity ng Philippine Arena kaya walang duda na kayang-kayang masungkit ng Pilipinas ang record na yan.
Yes, I think we're really confident that we will surpass that. In fact, ang, ang gusto ko makita nga, if we can reach the fifty thousand mark, hindi ko lang alam kung papayag si Com Willie na ma, mas malaki yung aming attendance kaysa sa P B A. But uh, Com Willie, uh, thanks for all the support. But I think um, we're, we want to achieve the fifty thousand mark.
Pero syempre, hindi yan magiging posible kung wala kayo. At dahil dyan, malamang ito ang susunod nyong tanong, magkano nga ba ang ticket? Kung may budget ka at gusto mo talagang mapanood ng malapitan ng ating national team, twenty-five thousand six hundred ninety-nine pesos ang presyo ng Gilas Day Pass sa V I P section o yung lugar na pinakamalapit sa court. Pero huwag kayong mag-alala dahil hindi lang naman yan ang available na sections. Bukas din ang general admission para sa presyong nine hundred ninety-nine pesos lamang. Narito ang buong price list ng tickets sa Philippine Arena. Samantala, narito naman ang listahan para sa mga larong idaraos sa Smart Araneta Coliseum. Maaaring makabili ng tickets online sa ticketnet dot com o sa lahat ng Ticketnet outlets sa Metro Manila. Ngayon naman, sabihin nating buo na ang inyong loob at meron na kayong ticket. Malamang susunod yung iisipin ay kung paano kayo pupunta sa Philippine Arena. Tatlong paraan. Maaari kayong mag-commute, magdala ng sasakyan, pero ang pinakamadali at hassle-free na paraan ay ang sumabay sa libreng shuttle services na handog ng S B P. Narito si FIBA Deputy Event Director Erica D para sa mga detalye ng pick-up points para sa libreng sakay.
We have identified twelve areas, no? twelve pickup points, and that would be Cloverleaf, Ayala Mall, One Ayala, Trinoma, P I T X, Mall of Asia, Araneta City, S M Clark, B G C, Market Market, S M North EDSA, S M Mega Mall, S M Baliwag, and S M Pampanga.
Pero hindi pa dyan nagtatapos ang kasiyahan. Bukod sa mga maaaksyong laro, maghahandog din ng live performances ang Ben and Ben, The Don, at ang Asia's pop star na si Sarah Geronimo. Ano pang inaabangan nyo, teammates? Tayo na't suportahan ng Gilas Pilipinas sa kanilang paglahok sa twenty twenty-three FIBA Basketball World Cup. Muli, ako po si Rafael Bandayrel ng P T V Sports. Laban Pilipinas, Puso.